Ini naik relaks lang Sakit Aku kayu ungg

Sakit. Akong ah, balay sa una, may magrinta man tani dito sa takunan o mga ingana sa inyo agyapon. Pero way natuloy eh. Ay, wala akong okay, masigla. Wala nalang. Mamabayaan eh. ko eh. Dili kitang sa deka kayo dami mong Dako po kita nila eh. Nila ano, tong si ano lang. Imo ha, okay po. Mingaw-mingaw pa. Kay bago kapabok. pa man. No? Sige lang ah. Mawag kita ingon ni Lot. Makaipon ka. Hawa ka dahil yun. Magsarili ka. Hindi ko mag-duway dire. Gano'n. Para unsa sa mag-duway ko dire. Tama, Jun. Gusto mo magsarili po, Dili? Gusto ko magsarili kay nga naman. Para meron ka na gilisang ano. Pilaka-porsyento yung mga. Gamay-gamay Gamay, Jo. -gamay gamay, Tapos na pensahin, ba Pil 31, um, 31. 31 ano? Sakit pa? Hindi. Hindi, 50, ano? hmm? hindi lang ikaw, ana. Daghan. ayo lang. May lang pangalan. Hmm, hindi tanan lang yun. ikaw. Tanan lang na. Tanan-tanan na na. ang porsyento. Hmm, porsyento sa salon. Hmm, tanan, Jo. As in. May to, no? Ay, gamay ka. Ay, Lain pa na siya, teng, teng, ano, pag gamay mo nga din, bilayaw mo kami masing Laban. Dugay ka pa mo sa ano. Hindi <laughs> ka mo ulit sa kurong. December pa. Ano ginawa ko. Dugay eh. Super dugay ka. Kontrata ka daw? Wala man dito magpaningkamot para sa life. Para sa future. Sa video, no, medyo bugat yung eh, kamot, pero sa tuod, hindi siya bugat. Oh, no, sa picture naman ang bugat. Sa video bugat. lang hindi siya bugat, what charm. Daghan mo nag O, no? di ba mga kalugit? May din siya na tao. I should be nag-ingon. Tanaw mo sa video bugat no. sa video bugat mo pina press jud di mo taman. Ga anak man sa camera Oh. Sabi niya mga kalugit sa camera mabigat daw ang kamay ko. Pero sa personal hindi hindi mabigat. Hindi man. Dasi gani pagkuha mo sa pikas. sakit? ndi dikit jujur? sakit? relax, ayan ndak ku ayo ya sis Hi, Iron, What are you doing there? Did si Mami Iron? I'm here. Oh my God. Nagkao na mo sis. Wala ka sis. man ko. Tapos nagpalimpyo na lang ko sa kuko ko. Kaya nasakit lang. Ingrown ko sis. Kaya nagpalimpyo ko sa Leon. Yung beto. Si Kajun Binte. Wala. Wala pa Ah, oh, wala pa ka siya kapuli. Oh, nag kung si Kati Bano siya? Hoy. <laughs> Ngayon ko sa ano ni ano. Si Pogi. Was... Gaga. <laughs> <inaudible> nan taga-i. May pasok. Gawin ko. <laughs> Uy, lahat man maghatag ka, 200. Lahat man maghatag ka, 200. Sakit? Mm. Alongan, hmm. Ma, Alam mo, para Ano, man? May pasalamatan man sila. Ay, laaga. Oh. Pag-aaraw, 200, hindi May pa dry skin na siya niya? Pero, sispo, siya. May inggron pa. Ano, may inggron? Uy, ilong ko, Kung hindi na mo si ano? Si Loket? I don't know her. Oh. palit kumpleto ah, si Ingron. Si Miss Ingron, dali. Sakit pa. Hindi, na Nakaginawa ang CL ko oh, no. ang oh, no. mga reels na Hi, Aaron. Hi, hey, Garo. Di pa kayo Ito ba yun itong mga bayot na yun? Ay, hmm. Ito ba ito bayot Nagpatutoy? nagpatutoy na to siya Totong itong isa na Ikaw was pa, sunod na. Was pa. Dugay mm. naman dito siya. Tige lang, Makaipon, Jud. Pare. Laban Kung mga ayaw sa pamilya, hindi support. Shuti! Gamay-gamay lang siya. Wala akong future, no? Oo, okay. ang gaga. Tindog, ano yung um... pusti. Bayot-bayot ka. Tindog, ano yung pusti bago ang ano. Uh. Si bro. Mutay tas ang bayot na yung lisod. Malupigan pa nila ang lucky. Kaya ano, no, hardworking kayong bayot na Si Sipuan, bro. Oh. Nga po kayo. Wapo mo na kayo niyang balay. Desi. Leo Rivetta? Hmm. Sino? Ay, siya. Hi, Kita ba akong balay? Oh. Ay, nagkanto ka dito? Naman po. Hindi ko alam. Hindi ko buti niya. Ay, ikaw mo hindi hmm. Ay, nagtanaw dyan, nakita dyan mo, itong balay nga to, story nga, blo. Mm, na akong balay. Perfect. Nang may tarpulin nga, ay, nang signage nga, ano. Mm -hmm. Ayun na, picture sa glass. Mm -hmm. Nakaluyan, madir. Naghan mo ko talent before. Ano? Talent. <laughs> so, thank you so much, mga kalugit.